Oy, good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. For today's video mga KaMots, we are here at the Honda Minerva Malabon para i-review mga KaMots ang isa sa mga pinaka-legendary tinangkilik na motor Pino dito sa Pilipinas mga KaMots. Walang iba kundi ang Honda TMX Supremo. Alamin natin mga KaMots kung anong meron sa pinakabagong updated version na ito ng Honda TMX Supremo ni Honda. Alamin natin kung anong mga pagbabagong ginawa ni Honda dito sa legendary TMX Supremo. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan. Simulan na natin. Alright, so this is it mga KaMots, the all-new Honda TMX Supremo. Ang underbone motorcycle ni Honda na talaga namang tinangkilik at minahal ng maraming Pilipino dito sa Pilipinas. Ito na yung mga ginagamit ng mga karamihang Pilipino over the past decades and years. Bilang kasangga sa hanap buhay, kinakabitan siya ng sidecar and then ginagawa pang pasahero ng tricycle. So madalas tayo makakita nito mga KaMots sa mga probinsya, eh, sa mga bulubunduking lugar at mga rough road mga KaMots. Kaya doon mabentang mabenta itong TMX Supremo. Kaya naman alamin na natin mga KaMots kung ano-ano bang meron sa pinakabagong updated version na ito ng TMX Supremo. Okay, pagdating sa looks and appearance niya, eh, talaga namang napaka-macho mga KaMots. Kaya pag sinakyan mo to, eh, talaga namang mapagkakamalan ka talaga si Coco Martin. Wow! By the way mga KaMots, si Coco Martin pala dati ang ambassador nitong Honda TMX Supremo. So anyway, meron tayo ditong headlight. So pagdating sa headlight niya mga KaMots, ayan, naka-bulb type pa siya. Ito po yung turn signals niya, left and right. So naka-bulb type din yan. So pagdating sa TMX mga KaMots, ganyan na ganyan talaga yung signature ng turn signals niya, no? Malaki siya, tapos naka-bulb type and then nakahiwalay. Ayan. So ganyan na ganyan talaga yung signature na turn signals ni Honda TMX ever since mga KaMots, na. Ayan. So kapag ka ganyan nakahiwalay yan mga KaMots, ingatan nyo na lang na mabali yan. Ayan. So pagdating dito sa headlight niya, ang ganda ng ano niya, color combination niya, no? Chrome, silver, tapos glossy black. Ayan, napaka-elegant ng design mga KaMots, no? Napaka-premium ng design niya. Ayan. Pagdating sa may gilid niya mga KaMots, ayan, so mapapansin natin na parang may pagka-big bike nga yung dating itong Honda TMX Supremo, no? Kasi sa laki ng tangke niya, ayan, tsaka sa forma ng ano niya, ng tindig nitong motor na to mga KaMots. No wonder kaya yung iba ay ginagawa itong base bike para gawing scrambler build, copy racer, kasi bagay na bagay nga siyang gawing i-custom. Kung gusto niyo gawin siyang scrambler build, copy racer, or copy brat, so pwede pwede itong TMX Supremo. So sa gilid niya mga KaMots, wala namang kaarte-arte pagdating sa decals. So meron lang tayo ditong nakalagay na Honda, yung signature logo ng Honda dito sa may tangke. And then dito mga KaMots, decals dito na red, black, and then silver, and then white. Yan, color combination.
Pagdating naman dito sa gilid, ayan mga kamos, nakalagay TMX Supremo. So ito pala nire-review natin mga kamos is color black. Meron dalawang available na kulay dito sa Honda Minerva Malabon. Itong black at yung red. Ayan, so yung red nasa labas. So ito yung black na pinili nating i-review kasi napakaganda ng kulay niya. Meron siyang fork boots, so built-in fork boots para protection na rin sa telescopic fork. Ayan. Then ito yung pinakatapalodo niya, alloy steel type. So hindi siya plastic design. Nakakonekta siya dito sa telescopic fork. Sa gulong niya mga kamos, ayan, so nakarayos pa to. Ibig sabihin, hindi to naka-tubeless mga kamos. So naka-tube type pa tong motor na to. Pero no issue naman yun mga kamos, kasi ganyan naman talaga ang TMX Supremo ever since na nilalabas ni Honda. Nakarayos siya and then naka-tube type. Kasi nga, gaya na sinabi ko sa inyo kanina, mga kamos, itong TMX Supremo, eh, madalas ginagamit ito sa mga probinsya na malulubak and then mabundok, kaya sa mga patarek. Kaya ang tawag talaga dito mga kamos, pangharabas na motor. Ayan. So bagay na bagay lang mga kamos na nakarayos siya and then hindi siya naka-mags. Ayan. So pangit naman kung gagawin mo siyang mags. Pwera na lang kung gagawin, i-custom build mo nga siya mga kamos, and then hindi mo siya gagamitin pangharabas, pwede mo siyang palitan ng mags. Ang sukat ng gulong nito sa unahan ay 80 by 100 by 18. Size 18 po yung rim niya mga kamos. Medyo malaki-laki yung rim niya. At tire brand na ginamit ni Honda para sa TMX Supremo 175 ay MVP Star. Ayan. So naka MVP Star po siya. Ang sukat ng gulong niya sa likuran ay 90 by 90 by 18. Ang ganda din ng pagkakatread ng gulong niya mga kamots ha. Ayan, oh. Ang ganda din ng tread. Mukhang makapit din. Napaka-visible ng makina niya, no? And then napakaganda ng color combination. So ito yung pinaka-makina niya and then ito yung pinaka-head niya. Ito po yung pinaka-chain sprocket niya. Quality din yung ginamit ni Honda mga kamos, na makapal yung sprocket and then yung chain. Meron siyang built-in chain guard. Maganda yan mga kamos para maprotektahan yung chain ng TMX Supremo natin, no? Ito po yung foot peg para sa pasahero. Round foot peg siya. Ayan. And then, ito naman yung gear shifting pedal ng TMX Supremo mga kamos, no? Then, center stand and then side stand mga kamos, na. So, malapad yung taillight niya. Ayan. So, parang ito na rin yung magsisilbing plate light mga kamos, no? Para dito sa TMX Supremo. And then, ito yung turn signals. Nakahiwalay din. Ayan. So, ingatan nyo na lang mabali yan. Tapos, meron siyang reflectorized dito. Ayan, para visible ka sa gabi. One tone color lang yung tambucho niya mga kamos, and then matte black ang pagkaka-paint finish niya. Ayan. So mahaba din yung tambucho niya, no? Ayan, kung mapapansin niyo. Simula doon hanggang dito. And then mahaba din yung kickguard. Meron siyang kickstart. In case na pumalya yung battery natin, eh meron pa tayong backup na pang-start mga kamos, na. Ayan. So good thing na meron siyang kickstart. Ever since meron din namang mga kickstart yung mga unang TMX Supremo na nilabas ni Honda mga kamos. So hindi pa rin nila tinatanggal yan. And then ang ganda din ng kulay ng kickstart nyo, chrome silver. Tinerno dito sa may brake pedal.
Ayan. So ito po yung brake pedal niya, mga. Mahaba yung upuan niya. As you can see, wala siyang underseat compartment, no? So huwag na tayo mag-expect ng underseat compartment niya kasi underbone itong motor na to. Ayan, and then hindi siya naka-design para lagyan ng underseat compartment. Meron tayong glossy black na paint finish na tangke rito. Mas meron itong 10.3 liters. So medyo malaki-laki yung fuel tank capacity niya, no? So expect na natin yan mga kamos kasi nga pampantra itong motor na to. Kailangan talaga ng malaking capacity ng fuel tank. And then ang fuel consumption nito mga kamos ayon kay Honda, 44.6 kilometers per liter. So matipid na rin yun mga kamos, no? By the way, naka-carb type pa nga pala itong motor na to at hindi ito FI. So alam ko na yung reason mga kamos kung bakit hanggang ngayon hindi pa rin ginagawang FI to ni Honda. Kasi nga ginagamit to sa mga pangharabas, sa mga probinsya na may malulubak na daan at mabundok. The reason is kung bakit hindi siya ginagawang FI, maselan kasi ang FI mga kamos, no? Lalong-lalo na kapag lagi tayo nadadaan sa mga lubak. So madali masira yung ECU. That's why kung bakit hanggang ngayon mga kamos, hindi pa rin ginagawang FI to at steel carburetor type pa rin itong TMX Supremo. So not bad mga kamos, no, for 44.6 kilometers per liters and then 10.3 liters pa yung fuel tank capacity nito. Malayo-layo na rin talaga yung mabibiyahe mo gamit ang TMX Supremo 175, and then matagal-tagal na rin mga kamos bago ka magpagasolina. So pagdating naman sa instrument panel niya, hindi siya naka-digital instrument panel, so naka-analog pa siya. Which is bagay din naman mga kamos kahit na naka-analog pa siya, no? So meron tayong dalawang circle dito ng analog instrument panel. So sa left side mga kamos, nandito yung speedometer, and then odometer, turn signals indicator, and then fuel gauge. Ayan. So sa right side na circle mga kamos, ito yung pinaka RPM gauge niya. And then sa baba niyan, neutral indicator, and then high beam, low beam indicator. Sa gitna niyan mga kamos, meron siyang digital na maliit para yan sa gear shifting indicator. O kung naka-primera ka, naka-segunda, tercera, or kwarta. Ayan. So diyan po makikita mga kamos, no? And then sa baba niyan, nandito yung pinaka-signature emblem ni Honda. And then ito po yung pinaka-susian niya ng Honda TMX Supremo. So hindi nga lang siya naka-shutter key. So naka-naked handlebar mga kamots. Check natin yan. Naka-naked handlebar siya. And then ang ganda ng paint finish niya, oh. May pagka-matte black ang kulay. And then makapal din yung tube na ginamit. Ayan. So pagdating sa mga buttons and switches, sa left side meron tayo ditong high beam, low beam. And then isa sa mga features nitong Honda TMX Supremo, meron siyang built-in passing light. Wow! Itong pinaka-switch na to or yung lever na to mga kamots, ito yung para sa choke. Turn signal switch mga kamots, ayan. And then horn switch. Sa right side mga kamots, nandito yung nag-iisang electric switch. Ayan.
So wala nga lang siyang built-in hazard light, no? So mas maganda siguro kung nilagyan na rin to ni Honda ng hazard light. And then ang lambot ng ano niya, ng handle grip niya. Ayan. So hindi siya nakakairit ang hawakan. And then pagdating sa bar end, ang laki ng bar end niya. Ayan. So alloy type steel po yung ginamit and then matte black finish. Ayan. Pagdating naman sa mga brake levers mga KaMots, ito sa mga levers niya, ito para sa clutch lever. Ayan. So naka chrome silver finish siya. Ayan. Sa right side mga KaMots, ito yung preno para sa unahan. So far mga KaMots, yan po yung looks and appearance ng pinakabagong Honda TMX Supremo coming from Honda. So alamin naman natin mga KaMots ang engine specs and features nitong pinakabagong updated na Honda TMX Supremo.
Ang pinakabagong version ng Honda TMX Supremo ay mayroong 149cc, 4-stroke, single cylinder at naka-single overhead cam. Meron itong max power na 8.26 kilowatts at 7,500 RPM habang ang kanyang max torque ay 11.61 Nm at 5,000 RPM. Fuel system nito mga KaMots, as I mentioned earlier, ito ay naka-carburetor type. Pero hindi ka naman mangangamba mga KaMots dahil gaya na sinabi ko sa inyo kanina, ay napakatipid nito pagdating sa pagkonsumo ng gasolina. Pagdating sa kanyang cooling system, ito ay naka-air-cooled habang ang kanyang starting system naman combine ito ng electric at kickstart gaya na pinakita ko sa inyo kanina. Pagdating sa kanyang driving system, since ito ay underbone type na motor, ito ay gumagamit ng chain drive. At para naman sa kanyang transmission system, ito ay mayroong 5-speed na naka-manual clutch. Sa kanyang suspension sa harap, ito ay naka-telescopic fork, habang sa likuran naman ito ay naka-twin shock absorber. Para naman sa kanyang braking system, parehas itong gumagamit ng mechanical drum brake harap at likod. Para sa kanyang dimension, meron itong overall length na 2,038 mm, overall width na 766 mm at overall height na 1,065 mm. Ang kanya namang seat height ay 782 mm habang ang kanyang ground clearance ay 163 mm at meron itong bigat na 127 kg. At yan na nga ang engine specs at features ng pinakabago at updated na TMX Supremo 150 coming from Honda. Alamin naman natin kung magkano ang cash price at installment basis nito dito sa Honda Minerva Malabon as of February 21, 2025.
Okay, so dako na tayo sa installment price and cash basis ng pinakabagong and updated na Honda TMX Supremo. So sa cash price niya mga KaMots, ito ay nagkakahalaga ng 82,200 pesos. So sabi ni Honda Minerva mga KaMots, all in na raw po yan, kasama na dyan yung TPL insurance at yung 3 years registration. Hindi lang yun mga KaMots, eh, meron din silang mga binibigay na freebies. So hindi lang to basta-basta freebies mga KaMots, eh, siksik na siksik sa freebies tong Honda TMX Supremo. Half face helmet. Ayan, so napakaganda ng helmet niya. Oh.
Glossy black, bagay na bagay sa Honda TMX Supremo na nire-review natin. Hindi lang yun mga kamots, meron din silang binibigay na extra na rear shock. So dalawang pirasong rear shock mga kamots, ayan, oh. Napakaganda ng rear shock na libre nila. Oh. Chrome silver, ayan. Hindi natin mabubuksan kasi nakaseal. Ayan. So dalawang ganito mga kamots yung ibibigay na libre ni Honda Minerva Malabon kapag kumuha kayo ng cash basis. Honda TMX Supremo. So meron na kayong libreng helmet and then meron pa kayong libreng dalawang shock absorber para sa likuran mga kamos. So hindi na masama. And then sabi niyo Honda mga kamos, kapag gusto nyong gamitin as a business, kunwari gagawin siyang tricycle, eh mag-a-add nga lang kayo dun sa 82,200 ng 380 pesos para kung sakaling nagbabalak kayo na gamitin siya as a business or panghanap buhay, gagawin siyang tricycle, eh sila na magre-rehistro sa LTO mga kamos, no? So 380 pesos lang yung idadagdag nyo dun sa 82,200 na cash price nito para magamit nyo na siya as a tricycle mga kamos sa mga gustong gamitin to Honda TMX Supremo as a business. Pagdating naman sa installment price mga kamos, narito ang installment price ng Honda TMX. Magda-down lang kayo ng 7,500 pesos dito. And pagdating naman sa monthly amortization mga kamos, ang kagandahan dito kay Honda Minerva Malabon ay nag-o-offer sila ng isa at kalahating taon at dalawa't kalahating taon. So, umpisahan natin sa 12 months mga kamos. Kung gusto niyo siyang kunin ng isang taon, ang monthly amortization niyo is 8,826 pesos. 18 months mga kamos, isa't kalahating taon, 6,594 pesos. Dalawang taon mga kamos, 5,478 pesos po ang monthly amortization. Dalawat kalahating taon mga kamos, or 30 months, 4,808 pesos po. And then, kung gusto niyo naman ng 3 years, 36 months, 4,362 pesos po ang monthly amortization. So, yan po yung cash basis, installment basis ng pinakabagong Honda TMX Supremo dito sa Honda Minerva Malabon. Bago ko tapusin itong vlog na to mga kamos, gusto ko magpasalamat sa lahat ng staff ng Honda Minerva Malabon, especially kay Ma'am Lisel na nag-assist sa atin na para i-review itong pinakabagong Honda TMX Supremo. Meron nga palang silang Facebook page mga kamots. So, sa mga gusto mag-inquire na mga motor ni Honda dito sa Honda Minerva Malabon, eh, mag-message na lang kayo dyan sa Facebook page na yan mga kamots. Message na lang kayo dyan and then inquire na lang kayo kung ano-ano pa ba yung mga motor na meron sila dito. Actually, marami pa sila dito mga motor mga kamots ng Honda. So ito, papakita ko sa inyo para lang may idea kayo mga kamots kung ano-ano nga ba mga motor meron dito sa Honda Minerva Malabon. Okay, so ito yung mga stock ng motor nila ngayon mga kamots as of February 21, 2025 mga kamots, no? So yan po yung mga stock ng motor nila ngayon. So dito sa unahan, merong Honda Click na pinakabagong Honda Click 160 na matte orange. So marami naghahanap ng ganitong kulay. So dito sa Honda Minerva Malabon, meron nag-iisang stock dito mga kamos. So paunahan na lang kayo.
And then meron pa dito nga Honda Click na red naman ang kulay, matte red. So nakatago nga lang siya. And then meron dito nga Honda Beat mga kamots na bagong version na version 3. Ayan, so glossy blue tsaka glossy gray. And then PCX 160 na gloss black, Honda Wave RSX 110. So marami din naghahanap dito ng Honda Wave, pinakabagong Honda Wave no, mga kamots, no. So sa mga naubusan ng stock dyan, meron dito sa Honda Minerva Malabon. So black tsaka red. And then Honda CBR 150R mga kamos, yung sports bike ni Honda na lower displacement. So meron din sila dito. And then yung pinakabagong Honda Winner X limited edition mga kamots, meron sila dito sa mga naghahanap niyan. And then meron silang standard version dito na black and white. So sa labas din mga kamos, marami pa silang stock dito. So PCX, ADV, Click. Ayan, so TMX tapos CRF yung sa dulo, meron. And then yung dalawang TMX na pula tsaka black. Ayan. So dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga kamots. Sana nabigyan ko kayo ng idea sa mga naghahanap ng Honda TMX Supremo. Again, meron po dito sa Honda Minerva Malabon. So message na lang kayo at puntahan nyo na lang sila mga kamos. Ito yung address nila sa mga gustong bumisita dito, mag-inquire ng mga motor ni Honda. So alam niyo na kung saan kayo pupunta. So again mga kamos, the all new Honda TMX Supremo. Muli maraming maraming salamat sa inyo mga kamos. Hanggang dito na lang. Stay safe, ride safe always.